Unang hirit, unang hirit, unang hirit.
Buena Manong Balita.
Kasama natin si Rhea Santos tuwing umaga sa paghahatid ng mga balita. Pero sa kabila ng kanyang busy schedule, supportive mom din siya sa panganay na anak na si Uno na hilig ngayon ng baking. Certified man of the kitchen ang husband ni Rhea na si Carlos, samantalang si Rhea naman ay baking talaga ang hilig. Kaya naman kanino pa nga ba magmamana itong si Uno na at 5 years old ay kaya na makapagluto ng mashed potato at makapag-bake ng cookies. Nagsimula lang sa pag-experiment last year ang hilig ni Uno sa baking, kung saan lagi nakaalalay si Mommy Rhea. At ngayon naging bonding activity na rin ito ng buong pamilya. Kaya naman para ipakita ang galing sa baking, narito ang mommy and son tandem ni Rhea Santos and her son Uno.
Hey! Yan! Naku, talagang inaabangan natin yan talaga dahil, naku, talaga hong para dun sa mga mommies out there na naghahanap ng bonding experience with their kids, especially papalapit na Drew yung summer, diba?
Hey!
Bakasyon na. Eto si Mommy Rhea, oh, Team Nanay at Team Uno.
Team Nanay at Uno.
Pakilala mo ulit, pa-introduce natin si baby mo.
Yes. Uno! Hi, say hi. Say hi.
Big boy na.
Anong gagawin natin ngayon?
Hi.
Anong gagawin natin ngayon?
Baking.
Hey, baking!
Baking.
Okay, Mare, ano tong gagawin natin?
Alright. Sobrang dali lang nito, Mare. May mga makukuha silang mixes sa grocery. Meron din naman pwedeng gawin nila from scratch, no?
Oo.
Pero ito yung ginagamit naming mix. It's called the Ultra Mix. Masarap siya, very consistent sa lasa. So, ang gagawin lang natin is, ilagay <laughs> natin lahat ng ingredients. So, yun yung Ultra Mix. And then water.
Galing ni Uno.
Alright?
Water.
Tapos, vegetable oil.
Okay.
Okay. Anong susunod natin ilalagay, Uno?
Itlog.
Itlog!
Itlog! Very good! Ayan.
Ayan.
So, ito, Mare, hahaluin lang to.
Hahaluin. Simpleng ingredients lang. Ako gagamit ako ng mixer. Pero kung wala kayong mixer, yung mga nanay natin sa tahanan, pwede nyong sabihin sa anak nyo na sila ang maghalo.
Mm-mm. Oo nga.
Diba?
Para mas masaya, no?
Pero para, yes. Pero para mabilis, yan.
Okay.
Mimix na natin siya for 1 minute or tansyahin nyo. Pag medyo nakita nyo naman na nakamix na siya, pwede na rin siyang hanguin. Huwag kang lumapit dyan, anak, at mainit.
Yes, oo.
Ginagawa to, Rhea? How frequent yung ginagawa?
Thrice a week.
Oo.
Basta pagka nagre-request siya ng cookies, cupcakes, we bake.
Wow.
Minsan nga siya na yung lumalapit sa akin na ano eh, na mag-bake tayo.
Pupunta sa bahay.
Correct. So, papaalam sa atin.
Alright.
Pero parang itong mga ginagawa din na to, syempre, bukod sa fun activity to para sa magnanay, di ba? Eh, pwede rin itong inegosyo, Mare. Tingin ko, ha?
Pwedeng inegosyo.
<laughs> Oo.
Alam nyo ba, kapag gagamitin nyo itong mix din, no, you can make 28 cupcakes.
Mm-hmm.
Lalabas na, oops, okay.
Yan, yung damit mo, ayan.
Kasama yan sa pagbe-bake.
Kasama yan. <laughs>
Magdumihan kayo sa kitchen.
Correct, correct.
<laughs> Oo. You can make 28 cupcakes, 5 to 6 pesos. 6 to 7 pesos, pwede rin.
5 to 6, 6 to 7 pesos.
Depende sa icing na gagamitin nyo rin. O, Uno, gawin mo.
Okay, Drew, bawal yung ginagawa.
Alright.
<laughs> Sayang, sayang.
Sayang to.
<laughs> Nako, eto.
Alam mo,
So, eto, Mare, gagawin lang natin, ilalagay lang natin siya dito, no? Eto, nabibili lang din to sa grocery.
yes. Nabibili sa grocery, marami na din tayong mga baking stores, mabibili natin yan.
Okay. Alright.
Actually, murang-mura lang ang puhunan eh.
Okay. So, Mare, meron na tayo dito na naka-ready na, pero i-bake mo yan talaga, no?
Alright. Yes. Ito, bake for 15 minutes. Lagay natin sa oven. Let's say, puno na yan.
Yes.
Uno.
Alright.
Okay, instant.
Okay, eto na yung binake earlier ni Uno. Wow, galing ni Uno.
Ayan.
So, anong, kunya, after 15 minutes, ganun kabilis lang, Mare.
After 15 minutes, ayan na, masarap, tapos very moist yung cupcake.
Oo. Fluffy, oo, moist, oo.
And ang susunod natin gagawin, Uno, is to decorate.
Decorate. Okay. O, sige, una, pakita mo sa amin. Anong gagawin ni Uno? Lalagyan natin ng yung parang pinakaginawa natin.
Yes. Punta tayo dun sa kabilang table.
Alright.
Uno, dun tayo magde-decorate. Alalayan nyo na lang yung anak nyo kasi syempre medyo mainit pa yung cupcakes.
Okay. Mainit din, yes. Oo.
So let it cool for a while. Alright, let's start decorating. Yung mga taga-unang hirit, pwede kayong sumama sa pag-decorate. Syempre, ang gusto niya yung chocolate. <laughs> Alright.
Oo. Okay. So,
We have different ways to decorate the cupcake. Pwede itong dulce de leche.
Mare, itong dulce de leche, very interesting. Sabi mo, paano ginagawa lang yan, ano?
Anak ko, ano lang yan? Condensed milk po, yung lata ng condensed milk. Painitan nyo lang for 4 hours. Pero kung may pressure cooker kayo, 1.5 hours, good na yung dulce de leche.
I already tried.
Let it cool, and then just open it.
Ibababad mo.
That's the dulce de leche.
Ayan, magiging ganyan na yan, yung kondensada.
Yes. To lessen the sweetness, just add butter.
Alright, yan na yun. Ang galing. So, Mare, ito yung pinagkakaabalahan mo lately with Uno, ano?
Can you dip this? Yes.
Uno, are you having fun? Yes. Yay! <laughs> Galing.
Pwede rin i-dip.
Pwede mong i-dip.
Yan.
Ah, ang galing.
Yan.
And then Uno, put on your face like this.
Oo. <laughs>
And then, actually, he can start eating. Diba?
Oh, yun na yun.
Oh, yan.
Yes, oh, eat na tayo. Ano pang inaantay?
Eat. They can put sprinkles o kung ano-anong mga toppings, pwedeng-pwede.
<laughs> Oo. So, ang idea, Mare, mga kapuso, is to have fun with your kids, no?
Yes.
Eh, syempre, kung ganito, aalalayan din natin sila, pero let them have fun. Kaya nga.
Kasama sa fun yan ng pagiging nanay at fun ng pagiging madumi ang kitchen at madumi ng bata.
Yes, Mare! <laughs> Oo.
That's part of the fun in baking.
Yes. Oh, ayan.
Oh. <laughs> O sige, lagyan mo to, Uno.
Wow! Ayan po, pwede rin.
Oh.
Alright.
Show the kids how to put icing. Alright, mga kapuso, yan po ang bonding activity ko with my son, Uno, baking.
Yay!
Magbabalik po ang unang hirit. Diyan lang po kayo.
Galing!